No, mabuya matin nga video kaya pakishare mo man dito nga video ta baka di church yun kabsat ti sumaruno nga maikan iti blessing. Mapan men i-deliver dayta printer, <laughs> i-deliver naman.
Mm.
I-deliver na namin sa church dito sa may Sindon Bayabo, Ilagan City, Isabela.
City of Ilagan. Yeah.
So guys, ito yung daanan dito sa Sindon. Tignan nyo yung daanan yan.
Oo. Ang ganda dito.
Napakaganda, napakaaliwalas.
Talaga kahit napakalayo ng simbahan na pagdodonitan namin ng
Oo, talagang iaano namin. Kaya yun din, yung blessings, itong sasakyan na blessings, yun yung tagahatid ng mga gamit ng church yon.
Oo.
Hindi lang.
Oh, ito yung purpose ng sasakyan namin, guys.
Yes. Tsaka,
Ito siguro yung way para sa advocacy naming dalawa.
yes. Ah.
Paki-comment na rin kakabsat yung pangalan ng church nyo and saan yung location para alam namin.
Yun. Ken ikararag tayo. Ajit, eh, yun yung lagi kong sinasabi, ipagdasal natin na mabigyan yung mga church nyo.
Yes. So ayun kakabsat, ah, lagi ninyong ipag-pray kung ano yung mga kulang sa church nyo dahil kung hindi man kami yung makakapagbigay nun o makakapag-provide, maybe may ibang instrument si God na gagamitin para i-provide yung mga needs ninyo sa iyong.
Yes. Yes.
Marami na kaming target na church na bibigyan ngayong twenty twenty-five ng free
Mm. Oh, mostly dito sa Isabela. Kasi marami ng church dito. Pero hopefully, hanggat hindi tumitigil si Facebook, sige, bigay lang tayo ng bigay. Ah, kasi, kasi guys, ito ang sekreto kung bakit nabibigyan tayo ng blessings. Kasi sabi naman doon nasusulat, 'di ba? Yung magbigay ka, yon sa Ilocano nga mangted ka ket maikkan ka sukat anapinpen nasidsid ken nagliplipyas kunana, 'di ba? So siksik liglig at umaapaw. So magbigay tayo sa Panginoon kasi sabi ba doon na nasusulat na huwag ka dito mag-impok sa lupa ng kayamanan, mag-impok ka sa langit kasi oo.
ng kayamanan. Doon walang insektong naninira, walang magnanakaw.
Oo, yun, yun. So, mag-impok tayo ng kayamanan sa langit, guys. So, yun, yun yung isang paraan. Give, give, give. It's better to give, kunana garod. No, addaan ka, mangted ka, ket no, mangted ka, ket bukal di pusom, ta kunana di Second Corinthians nine seven gamen nga. Magbigay ka ayon sa iyong pasya, huwag napipilitan lamang, sabi niya, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. So kumbaga kung nagbigay tayo, wala tayong oo.
Pag-alinlangan. Si sister ang nag ano request ng printer. Ayun, ano po pangalan nyo?
Charmel Magbayad.
Ayun.
Wala na akong masabi kundi ni Apo Diyos ay iti mangisubli iti ad-adu pay nga blessing.
Mm.
Kanya mas madami pa kayong matutulungan.
Opo.
May blessing sa amin na po Diyos sa Pastora.
Thank you so much.
<laughs> Oo, gapo mo lamang ginapo Diyos dito, isubli tayo mo lamang ginyana.
When God ni Apo Diyos iti ko pangisublian ti amin nga pamadayaw.
Oo. <laughs>
Opo.
Mm. Ayun, God bless.
Glory to God.